Natapos na naman ang isang araw, ang dami mo na namang hindi nagawa. Ang tamad mo naman. Bilang isang ina, ikaw dapat ang gumigising ng maaga. At ikaw din ang huling matutulog. No choice ka. Hindi ibig sabihin na kapag nagpahinga ka, may pagkukulang ka na. Hindi ganun yun. Ang pagiging nanay, hindi lang para sa gawaing bahay. May pagmamahal, sakripisyo at walang katapusang pag-uunawa. Nakakalimutan mo rin na tao ka lang na napapagod. Magpahinga ka dahil ang pagpapahinga, parte yan ng pagiging nanay para mas makagawa ka pa ng marami para sa pamilya mo. Hindi dahil abala ka, nakakabuti yun sa pamilya mo. Sige, ikaw rin, baka magkasakit ka. Bilang isang ina, matuto kang alagaan ang sarili para mas lalo mong maalagaan ang pamilya mo. Ikaw rin, baka malosyang ka.